Good day, guys! Busy ngayon ang araw ko. Well, actually, day off ko. Tapos naman, pero <laughs> may gagawin tayo doon para sa atin namang mga alaga. Kaya okay lang. Hindi naman nakakapagod yun para sa mga alaga. Katulad ng mga misis nyo, di ba? Sila pa yung magtitimpla ng kape nyo habang nag-aayos kayo ng mga kulungan ng mga manok. Ganun din. So ngayon, ito yung ating preparation, kape, tsaka biscuit. Siyempre, mainit na tubig. Punta na tayo doon. Tara na. Excuse me, Jing. Oh God! Ito siya guys, ang kailangan nating ayusin. Kasi tinanggal ko na yung mga pen ng White Kelso doon sa may likod ng bahay kasi nagmo-moist doon, di ba? Sobrang, sobrang ulan. Nagmo-moist. Hindi na nakuhang natuyo yung kanilang baba, kaya kailangan ilipat para maarawan na rin sila. Si Notorious andito. Hoy! Ayan siya. So guys, ito yung ating assignment for today. Ayusin ko lang. Actually, meron kaming kinuhang tutulong din sa akin para makapaglinis dito. So ito yan siya. Tapos yung isang pen nasa likod lang. Wait lang, andun. Andun siya. So, start na ulit. Kasi kaso, bumaba ka na. Kumain ka na. Huwag kang sasagot. Bawal sumasagot sa akin. Iinarte ka pa dyan. Malamig kasi kaya hindi siya talaga bumaba pa. Bumaba ka na. Sige na. Sige na. Baba ka na. Baba na. Baba na. Para makakain ka. Yung mga iba nakapakain na. Oh, lahat na. Halos lahat na niyan. Ano sila. Kailangan makakain na muna sila bago mag-start ang bakbakan dito kasi alam nyo na, maguguluhan sila. Magugulat. Lalo na yung mga bago. Hindi yan sa atin ah. Oy, Notorious, bakit nandiyan ka? Ay, nako. Yan. Tapos na to kumain. So, guys, lipat tayo dito banda. Tatakpan ng pen na to yung lahat dito sa kabila eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangan ko silang ilipat na naaarawan na lugar kasi dito sa sobrang ulan, di na ito nakuhang tumuyo. Imagine nyo, 2 araw, 3 ng araw na nasa labas na yung pen. Mamasa-masa pa rin dyan. Dati okay lang kasi maganda yung araw. Yung parang umulan man tapos biglang aaraw, makukuhang matuyo dito. Pero hindi na ngayon. Sobrang pangit na yung pagkakataon kaya hindi na natutuyo yung lugar. Kaya naisipan na namin lipat dito kasi baka magkasakit na sila. Diba, diba, diba? Hoy.
Ito na yung aking mga sisiw, guys. Hi! Yan sila. Nakatakas to, oh. Nakatakas yan. <laughs> Dito siya dumaan sa malaking space. Ito. Diyan siya dumaan. Guys, eto na tayo sa katotohanan. Tapos na tayo magpakain sa kanila. Siyempre, kailangan muna silang kumain bago tayo magtrabaho dito kasi kung magsasabay yung pagkain nila at saka sa nagtatrabaho, ay nako, magkakagulo tsaka maingay kasi magugulat sila sa mga gumagawa. Bali ngayon guys, ang ating assignment, yung sinabi ko nga sa inyo kanina, yung mga fry pan, ililipat natin ng mas magandang lugar, yung may magandang ventilation, magandang araw, magandang hangin, maganda yung lugar talaga. Kasi yung nandun sila sa kabila, di ba sinabi ko sa inyo, nagmo-moist. Lalo na ngayon, hindi na talaga ganun katindi yung araw, laging umuulan sa hapon. Ang nangyari, parang nakukulob sila, tapos hindi sila makapag-relax kasi mabasa yung lupa. Gumanyan talaga <laughs> ako, kahig. Tapos ngayon guys, pero bago ko sila ilipat doon, magpapadamo muna tayo para mas maganda yung lugar nila. So ito guys, yung lugar na lilinisin natin mula doon hanggang doon sa likod. Kailangan malinis yan para pag ilipat natin yung mga alaga, garantisadong okay sila. So, let's start!
Ito na niya naman ining
Ali ka mga, nali pwede. Ay tayo merienda. Ito na yung pinaghirapan. <laughs> Damuhin. Ayan. Hi, Judge! Where are you? Ayan na guys. So, ito lilinisin pa. Ayan na. Pero merienda time pa. O, diba guys? Malapit na sa katotohanan ang ating paghihirap. Kumanta. O, diba? Ayos. Ayan na. Ayan. Meron kaming nakitang daga dito naglalaro <laughs> sa taas. Pero ano naman, sabi pag may daga, walang ahas. Pag walang daga, may ahas. Kasi may kinain na sila, may makakain, parang ganun yung ano, yung paniniwala. So sana yung mga daga dyan hindi kumain ng mga sisiw. Pero eventually siguro aalis sila kasi na-occupy na yung lugar dito. Kaya makakaalis na rin yun sila kasi mabubulabog yung kanilang bahay. Hindi ko kinaya yung init, as in. Yung tiis ganda na pag ganyan, ay hindi. Eto na. This is my working clothes now. Bo? Tapos ito yung nilinis ko na lamesa. Ito na yung gagamitin natin. Malapit na rin mag-lunchtime kaya prepare na. Magtatrabaho ka, magluluto ka pa, kakain ka pa. So, ito yun ang katotohanan. <laughs> Alimo lagulugu. It's time to eat.
Mga antana, kain na. Kanin, Bicol Express, parang baliktad. Bicol Express, kanin, and paksiw na bangus. O siya. Kain na tayo para mamaya makatulong na talaga tayo dito <laughs> maglinis.
So, grabe naman kasi itang uran talagang ita.
May itlog na naman ang aking inahin. Ay, sorry. Napakalutong mo naman, Soy. Ay, itlog na. Makananu ku kaya kunin? Keni, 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 keni na mo. Yes, Judge, it's an egg. Yes, Judge, it's an egg. Sunod. Ito na yung egg. Alam nyo ba guys, na ililipat ko na sila doon sa cording area natin. So kung saan man yun, doon yun sa kabila, katabi ng mga bulik, katabi ng ating mga bulik na nandun sa kabila. Bali, dalawa silang ililipat na kasi malalaki na sila. So eto, kunin na natin. Tara na, chik, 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 chik. Ay, rugo. Ay, uy. <laughs> Hindi mabalanse yung katawan. Ayan siya. So, bali, ililipat na natin sila doon sa kabila. Saglit lang, saglit lang. Ayan na siya. Ayan yung kapatid niya, yan si Notorious. Si Notorious kasi yung pinakamaliit sa kanila. Pero siya yung pinakamatapang. Eto guys, medyo nilamok lang sila. Ayan. Pero healthy naman, wala naman silang naging sakit. Tapos yun din ang rason kung bakit kailangan natin ilipat mula doon sa tabi ng bahay. Kasi nga, kulob pala doon. Na para maging safe na sila sa mga lamok. Kaya yung nagsasabi na linisin niyo yung area niyo kahit gaano kalinis, kung may lamok talaga, lalamok at lalamokin talaga yung area ng mga manok. Kaya kailangan din pagtuunan natin ng pansin para katulad niyan, napansin ko na, ay, may lamok pala talaga doon. Mamasa-masa pala yung lupa. So, kailangan aksyonan para iwas na na isipin na yung kanilang health, di ba? So, let's go. Tali na natin sila doon sa kabila. Ay, nako. So, lalagay natin yung kanilang cord sa baba ng kanyang tahid. Kasi mataas yung tahid nito eh. So, ang kanyang tali sa ilalim ng kanyang tahid. Medyo guys, magpipipiglas pa to ha, kasi first time niya na matatali. Wala silang training na cord. Hindi sila na ganun. Kaya kung mapapansin nyo, magkakaroon siya ng kakaibang reaction. Bitawan na kita ha.
Yan. Ayan na. Ayan na, ay. Ayan na, ay. Ay. Ayan na. Pero, syempre sa katagalan, magiging sanay na siya. Tapos, syempre yung isa din is ilalagay din natin doon sa kabila. Magiging sanay din yan siya. Kailangan lang talaga nila matali na kasi malaki na sila eh. Ayun. <laughs> Hindi ko makita. Ay, nako. Same din dito. Ayan. Nagwawala siya dun. Alam ko magwawala din to eh. So, nasa ilalim siya ng tahid. So, ito din, tingnan nyo kung gaano siya kapasalamat na nakatali siya. Wait lang, ayusin natin. Nalubugan ata ng yung tahid niya eh. Well guys, yun talaga ang maging reaction niya. Ngayon, balik na tayo sa kabila para naman kay Notorious. So guys, ito na si Notorious, yung ating Notorious. Come here. Hindi pa natin siya ilalagay sa pen. Hahayaan lang natin siya pakalat-kalat dito sa bakuran kasama yung mga ibang manok na parang free range siya, ganun. Para makahabol siya sa laki ng kanyang mga kapatid. Kasi yung dalawang naka-cord natin kanina, mas matanda sila ng 1 week kay Notorious, kaya medyo alanganin pa yung laki ni Notorious. Ayan. So, eto, dito na muna siya magliliwaliw at saka yung kanyang pagliliwaliwan na lugar ay malinis na. So, yun ang ating papakita sa inyo ngayon. Ayan na guys. Ayan. O, ililipat natin dito yung pen, makikita natin kung mayroon mang snake or wala. O, diba? So, kung malinis na talaga dito compare dun kaninang umaga. Ongoing pa yung paglilinis ni Kuya dyan, oh. Doon siya sa taas. Ito tayo. Yan yung lugar. Ito, bubuhayin to kasi paglalagyan ng papalahi natin. So, aayusin. Tapos, ayan na. Totally okay na yung magiging lugar ni Notorious. O, ayan, nakikita nyo naman. Siyempre, kilala nyo na si Rudy, si Agent O, ayun. Ito si Agent O. Agent O from Nagnutap GF. Ayan siya.
So, ayun guys, sana nakita nyo yung lugar na nalinis na. At saka sana nag-enjoy kayo kasi ako sa totoo lang nag-enjoy. Medyo nahirapan lang ako kasi masyadong mainit. At saka biyahe pag magkukuha ng camera tapos magkakamera habang nagdidikot or naglilinis. Kaya mostly walang ganon. Tsaka tumulong lang kami maglinis-linis kasi meron din kaming kinuhang makakatulong sa amin sa paglilinis dito sa paligid. So, ang pinalinis lang namin is yung medyo talaga hindi namin kayang linisin. Pero eto is kaya naman namin gawan ng paraan kaming dalawa ni Barangay Donna. So, yung pinaka-main lang talaga was yung doon sa likod kasi sobrang maano siya, madamo. So guys, yun ang aking araw kasama ang aking mga White Kelso na inilipat ko na. Ito si Aling Mimay. Bye-bye! Si Notorious. Bye-bye!